Eto na, luto na ang aking bula-bulang sardinas. Mag-iimbento ako ng ulam, bula-bulang sardinas. Ayan o, lalagyan ko siya ng carrots. Nilagay ko na yung mantika ng sardinas para magkaroon siya ng lasa. Tapos, lagyan ko siya ng asin. Kunti lang para hindi gaanong maalat. Lagyan ko ng stick and chops, chicken siya. Ayan. Tapos, Syrian paprika. Lagyan-lagyan natin ng mga ano, tsaka sibuyas. Lagyan din natin yan ng pampaalsa, yes. Lagay natin dyan para umalsa siya. Tapos harina. Then halo-haloin na natin hanggang maging ganyan na siya. Oh. Tapos bilog-bilogin na natin. Ayan, binilog-bilog ko na yan. Para dumami, kailangan medyo maliit-liit lang. Isang sardinas lang kasi. Oh. Ako lang naman ang kakain yan. Ewan ko yung kasama ko. Ayan na. Nabuo ko na siya. Prituhin na natin. Ayan.
Ayan. Hintayin natin mag golden brown.
Eto na, luto na ang aking bula-bulang sardinas. Uh, sausaw natin yan sa suka na may sibuyas. Tapos yung iba, pag di naubos, isasahog natin sa miswa. Yan, ganyan.